Guys, ngayon, titignan natin sila. Ano ito? <laughs> Hindi ko kabalo. Yan, guys.
Ano, itanong mo anong tawag nito? Ano daw tawag niyan?
Salawaki.
Oh, tingnan mo sila, oh.
Yan, guys.
Yan, nangunguha sila ng salawaki.
Open
Tingnan mo kung paano buksan. Ang ganito daw buksan, oh.
Ay, kukuha nito.
Tag, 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 tag.
Pwede to, girl.
Ah, ganun daw. Oh, pinupukpok nila. Wow, masarap ba? Masarap yan?
Yeah. Masarap.
Ayan, masarap daw. Ayan na sila, oh. Ayan, ang saya-saya nila.
Ala, nakita ko.
Ayan. Ayan na, oh. Ang cute-cute.
Hilaw ko, ma.
Ayan na, oh. Ayan na, ang saya-saya nila. Nangunguha sila ng salawaki. Salawaki daw tawag niyan, oh. Ayan, oh, ang dami-dami, oh. Iba't ibang kulay. Alay, gumagalaw. Alo, tingnan nyo.
Islan!
Ay, gumagalaw, oh.
Nalaputan.
Ayan, gumagalaw, gumagalaw, oh.
Hulog sana pala.
Ayan, nakakain na ba kayo ng ganyan? Ano?
Kinas eagle mo.
Ayan, oh, nangunguha sila, oh. Ang saya-saya nila.
Ala, merong tinai dito, guys. Ew.
Ayan, oh. Ayan.
Pagkuha dito plato.
Ayan.
Ay.
Dili masugo boy oh.
Dito sa muna.
Ah.
Pwede to, girl. Kay dili sila kasulod dito.
Ikaw di kuha.
Ayan.
Kita ka gawin ko.
Pinupukpok nila ng pinupukpok, oh.
Bago na lang.
Ayan. Paano ba yan? Hindi man natatanggal.
Ito.
Ayan na. Ayan na, natanggal na daw yung sa kanya, oh.
Ah, kita ni.
Ayan. Ayan, nasaan na yung natanggal? Sana, ayan na, gumagalaw. You. Ano ba yun?
Ito, guys. Oh, ito. Yan. Itong color yellow yung sulod.
Hayan lang ang kakainin?
Oh! Oh!
Muna siya ka. Hoy, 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 hoy. Sagad mo naman na siya. Ayan, oh, ayan na daw yung laman. Yak!
Ito.
Tapos, lulutuin. Ano ba yan?
Hindi.
No. Ah.
Lalagyan ng suka.
Tapos, kainin niya, oh, tingnan mo.
Asin.
Ay, masarap daw. Oh, tingnan mo din siya, oh, kakainan niya, oh.
Masarap!
Oh, masarap? Wow!
Masarap, guys! Yan. Tito, guys. Oh! Guys!
Hoy, hoy, hoy! Shh!
Hoy, yung isa 7 pa. Na ako kay 8, ikaw 9. Nanay na biya ko.
Ayan na sila guys, oh. Tingnan mo.
Ako mo 8.
Tingnan mo guys, oh. Asan na ba yung gumagalaw dito? Nawala na yung gumagalaw.
Asaan na yung...
Eh! Gumagalaw siya, nak.
Oh, nabuksan na namin ang mahiwagang palasyo.
Ayan ang gumagalaw, oh. Ayan, oh.
Oh, nabuksan na namin ang mahiwagang palasyo.
Ayan.
Huwag mong tapay.
Kaya ako na rayo.
Pahinging isa.
Ayan. Oh, ano ba yun?
Mamat.
Yan, iba't ibang kulay. Kinakain nila. Hindi pa ako nakakain ng ganyan.
Hala, hala.
Ayan, nilalagay na nila dito. Paano ba yan?
Hala guys!
Shh, wag yan.
Gamay man na.
Ayan. Ayan.
Quick talk battle. Huwag kang pikon. Doon ka sa kanto, magkalubong pikon.
Yan, no, yan, oh. Saan na siya glamidong? Maalat? Maalat, matamis.
Tamis. Ito ay isang matamis.
Alam, matamis daw. Pero hindi pa ako nakakain ng ganyan.
Guys!
Kakain na ba kayo ng ganyan? Ay!
Yeah, di ko lain tayo.
<laughs>
Lalagyan lang ito ng
Suka.
Lalagyan lang daw nila ng suka.
At asin. So itong masarap.
Suka at saka asin.
Oh, tarong kay ning ako ah.
Ayan naman, oh.
Uy, ko na mo.
Ah, dito guys.
Guys!
Oh.
Bubuksan na natin ulit. Kasi
Bubuksan niya ulit!
bubuksan kami ng ulit.
Marami pa! Marami! Marami!
Oh, ang dami pa, oh. Ang dami-dami pa, oh.
Andito pa sa plastic.
Ayan pa sa plastic, oh.
At dalawang sako.
Wow!
Oh, oh. Oh, dalawang. Tatlo?
Ang dami. Panoorin natin sila, guys, oh.
Dalawang sako.
Ang galing-galing nila, guys.
Saan?
Huwag mong apakan.
Di man, sako man.
Ay, sa
Dalawa at konti.
Yan, guys. Ang galing nila, guys.
Yes. Dalawa at konti. Gamay ba?
Ay, labas sa salad.
Madami kami makakain dito, guys.
Hala guys, merong nagtap. Kainan. Kainan mo na. Oh.
Sige pa. Ang cellphone pa naman asbag.
Kabalo ko. So, ako nang ihatag mo. Para di na kasigla. Kuan. Got! Di ka kuan na ta. Ha? Kuan na ta. Water.
Yan, guys, oh.
Hoy, ba't kaya? Masih makatlan ka, ha?
Shh! Hoy!
Wala, nalagpot.
Ano naman?
Asa?
Gabiin na.
Yan guys, oh.
Uga pa siya, tiya.
La.
Ano?
Ang galing nila, guys.
Ala, kumain na yung isa. Kumain na yung isa, guys.
Ang galing-galing nila, guys. Ayan, ang daming laman.
Kakain daw ako, mami.
Mami, kung matitikman niyo to. Gusto mo itong tikman?
Sige nga, tikman mo daw. Tikman mo. Dali, dali. Tikman mo. Tikim ka dun. Dili, tikim. Tikim. Sige na, tikim. Tikman mo doon. Dali na. <laughs>
Ito na diretsa. Oh, ikaw.
Natakot. <laughs> Natakot siya.
Yan, masarap pag
<laughs>
Uy, hindi na ako paawa na ko din eh.
walang suka.
Mahadlok ko.
Natakot si MJ. Natakot. Ayan na, oh. Ayan na yan, guys. Oh, ang dami na nilang ano, guys. Oh, diba? Hala, unsa man ni siya?
Mango.
Oh, giusikan. Unsa man na siya? Huy.
Ate. Meron siyang isdang nakita.
Wala na na una. Bye.
Hala, ni nilihok lagi siya dong.
Babalik ako dito kasi ang sarap kainin.
Mata. Yan ang kanyang mata.
Oh, tingnan mo, oh, gumagalaw yung mata. Yun pala daw yung mata. Gumagalaw siya. Oh, tingnan nyo.
Diyan siya tumitingin.
Ano yan, gumagalaw.
Tunga mo siya ganun to.
Oh no, gumagalaw, gumagalaw.
Ayaw, butyo.